Hello guys, magandang araw sa inyong lahat. May share pala ako sa inyo guys. Marami ako dito mga garapon guys na para sa mga ipon guys. Itong i-share ko sa inyo guys, yung sa yelo ko. Yung pinagbentahan ko ng yelo. Itong pinaglagyan ko guys, ano to, pakuluan ng tubig di kuryente. Na ano kasi, nasira siya. Kaya ang ginawa ko, pinag-ipunan ko na lang siya ng mga, pinaglagyan ko na lang siya ng mga ipon kong pinagbentahan sa yelo. Kaysa naman itapon ko. Kaya ang ginawa ko, pinaglagyan ko na lang siya ng mga ipon. Dati guys, lagayan ko to siya ng charity. Ayan o, piso-piso lang yung nakalagay dati. Nung ano pa to, nung ano bang petsa, ano bang buwan, 7, 2023 pa ito guys. Ayan o. Dahil nagsimula ako ng araw ng ano guys, February 20. Eh, March 20 na ngayon, isang buwan na. Kaya bibilangin ko na siya guys. May nakasulat ako dito guys, so kasi para alam ko kung ilan na yung laman ng aking ano. Kasi minsan, hinihiram ko tong laman nito para alam ko kung ilan yung ibabalik ko. Kasi minsan makalimutin ako guys, kaya ang ginawa ko guys, nagsulat ako dito oh. Ayan, nagsulat ako. Ngayon guys, bibilangin ko na siya guys, gawa ng isang buwan na ngayong araw na ito, itong ipon ko sa pinagbentahan ko ng yelo. Yung yelo ko naman guys, hindi na masyado kalakasan ngayon kasi may yung kapitbahay ko may kanya-kanya ng ano, mga ref. Kaya ilan-ilan na lang yung nabili sa akin ng ano, yelo. Pero okay, okay lang din yun guys kasi medyo madami-dami din to guys oh, sa loob ng isang buwan. Sa loob ng isang buwan to guys, bibilangin ko muna ito guys. Tapos ito naman guys oh, yung mga garapon ko, noon pa yan guys, 2023. May mga kanya-kanyang ano yan guys, mga sulat. Dati nakalagay ko dito guys para sa ngipin ko. Pero hindi naman ako nakapagpabunot ng ngipin guys, naubos din. Ito naman para sa charity na tig 5 piso. Tapos ito, Charity din, pero hindi ko alam kung magkano nilagay ko dito guys. Basta ng 2023 pa yan guys. Ito naman guys, para sa ngipin. Tigsa 10 kasi bakit para sa ngipin guys? Gawa ng ang dami ko na kasing sira ng ngipin. Tapos ito naman guys, para sa charity din. Pero tigli 5 piso yung iniipon ko dito. Pero naitulong ko naman din siya guys, yung nakalagay dito dati. Na-vlog ko na yun siya dati. Tapos, wala na rin. Kasi nung 2023 pa ito nung binuksan ko guys. Pero hindi ko siya tinatapon guys. Alam mo ba itong mga garapon guys? Mga ano to? Garapon ng mga nata, kaong. Hindi ko siya tinatapon guys kasi para pag nag-iipon ako, may napaglagyan ko pa siya, napakinabangan ko pa siya sa pag-iipon, pag gusto kong mag-ipon. Tapos kahapon guys, dahil piyesta dito sa amin, nagbuko salad ako. Ayan, nadagdagan na naman ang aking garapon guys. So, marami na to guys, yung iba kasi pinagtatapon ko na yung iba. Kasi sobrang dami na. Ngayon, mayroon uli dalawa kasi nga piyesta kahapon dito sa amin. Nagawa ako ng buko salad. Ayan guys, samahan niyo akong magbilang ng aking ipon sa pinagbentahan ng yelo. Ayan guys, so kahit konti man to sa iba guys, sa akin, malaking bagay na sa akin to guys, marami na sa akin to, konti man sa iba ito. Pero sa akin, marami na guys. Malaking bagay na sa akin to guys. Ano pa yan guys, yung hindi pa lahat, hindi pa yan araw-araw na may gawa ako. Minsan kasi, hindi, yung gawa ko hindi araw-araw na uubos kasi nga gawa ng ilan-ilan na lang yung nabili. Ayan guys, so, ayan na, nagsimula ako ng February 20. Eh, March 20 na ngayon. Ayan, oh, hindi pa yan lahat ng araw na may gawa ako guys. Ayan oh. Wala pang ano yan, oh, 30 days. Yan. Wala pang 30 days yan guys. Kasi nga hindi ako araw-araw nagawa. Kasi hindi lahat ng araw na ubos yung aking ano, ang aking yelo. Pero okay lang yun guys. Malaking bagay na sa akin to guys. So.
Ayan guys, magbibilang muna ako guys.
Ayan guys, natapos ko nang bilangin yung aking pinagbentahan ng yelo. Nakaano ako guys, naka 385 sa loob ng isang buwan. Naka 385 ako guys, yung naipon ko sa pinagbintahan ko sa yelo kasi itong pipisuhin na to, 100. Tapos ito naman lilimahin, 100 din. Tapos isang buong 100. Tapos itong nakabukod na to, 85 lahat ito. Kaya bali, anong naipon ko sa loob ng isang buwan na pinagbentahan ng yelo ay 385. Kaya tama lang talaga guys na naglista ako kasi para alam ko talaga guys kung ilan lahat ang nagawa kong yelo sa loob ng isang buwan. Isang buwan na paggawa ko ng yelo. Buti na lang guys, naglista talaga ako guys kasi makalimutin kasi ako guys, kaya naglista talaga ako. Kaya ayan guys, kaya ako naglista guys kasi kahit magbawas man ako dito guys, alam ko kung magkano yung nawala dito sa ipon ko na pinagbintahan ng yelo. Kaya ayan guys, yan lang ang share ko sa inyo guys.
Alam niyo ba guys kung bakit ko inipon tong pinagbentahan ko ng yelo guys? Gawa ng yung asawa ko tricycle driver lang guys. Tapos nagta-tricycle siya. Tapos minsan nagkukulang kami ng pambayad sa kuryente, kaya naisip ko ipunin ko yung sa yelo. Kaya itong ipon ko guys na pinagbentahan ko ng yelo, i-ano ko. Teka lang bota! Saglit lang guys, may nabili lang. Pasensya na kayo guys, naputol ang pagsasalita ko kasi may bumili. Pinagbentahan ko muna. Ano nga pala ito guys, itong naipon ko guys, para to sa ano din, para din to sa kuryente. Tulong ko sa kanya. Kasi minsan, ano, pag oras ng bayaran guys, hati kasi kami ng asawa ko. Kasi konti lang naman ang kinikita ng tricycle, kaya pangkain namin, tapos boundary. Kaya naisip ko magawa ako ng ano, naisip ko magawa ng yelo para ano. Kaya naisip ko guys na gumawa ng gumawa ng yelo kasi minsan kulang yung pambayad namin sa kuryente ng asawa ko. Hati kami kasi doon ako nakuha sa tindahan ng pambayad ngayon. Naisip ko, ipunin ko yung pang ano, pang pinagbentahan ng yelo para may maibigay ako sa kanya pag oras ng bayaran ng kuryente namin. At least kahit paano, malaking tulong na yung paggawa ko ng yelo. Yung pinagbentahan. Hindi na ako doon kukuha sa tindahan ngayon. Ito na. Ito na yung aking ano. Ito na yung tulong ko sa pagdagdag na pambayad sa ano, pambayad sa kuryente. Malaking bagay na rin ito guys. Hindi na mababawasan yung aking ano, hindi na nababawasan yung aking tindahan. Kasi ito na. Nagsipag talaga ako gumawa ng yelo guys para makaipon ako ng pangdagdag sa kuryente. Kasi pag doon ako kukuha lang kukuha lahat sa ano, sa tindahan, mawawala yung aking laman ng tindahan. Eh, iniikot-ikot ko lang naman yung laman ng tindahan ko guys.
Sa konti lang laman ng tindahan ko, kung kuha ako ng kuha doon ng ano, pang bayad ng kuryente, minsan sa tubig. Hati din kami ng asawa ko. Kaya malaking tulong talaga ang paggawa ko ng yelo guys. Tuusin mo magkaano tong naipon ko guys, 385. Oh, ang hati namin sa kuryente guys, tig 400 kami. Kasi 800 mahigit yung kuryente namin. Kaya malaking tulong talaga guys. Malaking tulong yung aking paggawa ng yelo guys kasi pasalamat talaga ako guys gawa ng hindi na mabawasan yung aking laman ng tindahan. Kaya talaga salamat talaga sa Lord at may naipon ako na pinagbintahan ng yelo. Ano lang naman kasi guys eh, kung hindi ka talaga dumiskarte sa buhay guys, talagang walang mangyayari sa buhay. Sa panahon ngayon guys, kailangan mo ng diskarte sa buhay. Mag-iisip ka lagi kung anong pwedeng pagkakakitaan. At saka, alam nyo ba guys, bukod sa tindahan ko, may ukay-ukay din ako pero hindi siya masyadong mabenta sa akin kasi hindi ako nagla-live. Inaano ko lang, pinupost ko lang sa FB ko. Tapos, marami pating nag-o-online seller dito sa amin ng ukay-ukay guys. Kaya yung akin, isapwera yung aking mga ukay-ukay kasi hindi naman masyado kagandahan tong akin. Pag hindi ka masyado kagandahan yung binibenta mo guys, talagang walang bibili. Kaya minsan ako nag-iisip talaga ako kung ano pwedeng ibenta. Minsan marami akong binibenta na kung ano-ano. Pero pag hindi talaga gusto ng tao, hindi ka bibilhan. Kaya ayan lang guys, yan lang ang share ko sa inyo guys, yung ipon ko para sa ano, pinagbintahan ko ng yelo. Hanggang dito na lang tong vlog ko guys. Sana ano, huwag kayong magsawa manood sa mga video ko. Maraming salamat guys.